So what's up mga kagulo, welcome to my YouTube channel. Naka-face mask ako kasi baka maraming virus dito.
Naka-face mask ako kasi
So yun, yung tutuklasin natin yung ganda ng Bataan. Kaya kung magbabalak kayo magpunta ng Bataan, para sa inyo to.
1, 2, 3, come on!
What's up mga kagulong? Ito yung unang first destination natin.
Ginagawa mo?
So, ayun lang, nasa harap lang namin. So ayan, dyan tayo pupunta mga kagulong. Dyan sa gitna. Magbabaon na lang kami ng pandesal, mamili kami ng pandesal, tapos tsaka tubig. Kasi walang mabibilan doon. Kailangan mo pang bumaba para makabili ka. So yun guys, simula sa bayan ng Orion, pag naggaling kayo sa Orion, mga 10 to 15 minutes ang biyahe nyo. Kami may pagka makulit, may pagka batang pasaway kami, kaya sinubukan namin under GCQ. Kaya ito nangyari. <laughs> Ito yung first attempt namin, nagpunta kami doon, hinarang kami. Ito, panoorin nyo.
Di ba bawal ang mga may angkas ngayon sa single?
Bawal ang may angkas sa single. Hindi ba sa inyo sinabi? Hindi kayo napansin ng tanod namin sa baba, no? Hindi, kukunin ko lang ang pangalan nyo.
A few inches later.
Hindi ba? Bawal ang may mga angkas.
Another one.
Kaya nagtaka ako sa inyo, paano kayo nakadaan sa highway?
Sige po.
Hindi, ano lang tayo, sumusunod lang tayo sa protocol, ano?
Oh.
Pasensya na kayo kasi talagang mahigpitan ang ano sa amin ngayon. Kaya kung hindi lang ano, papayagan kayo tumaas. Talaga kasi nagulat ako, dala-dalawa pa kayo, nakasingle lang kayo. Pwede lang nga, pasensya na kayo.
Another one.
Huwag nyo na kami tularan kasi mga batang pasaway kami. Alam natin lahat na mali yon. So, humingi kami pasensya kay Konsehala. Keep safe na lang tayo ha. Manatili na lang tayo sa bahay hanggat GCQ.
2,000 years later.
What's up mga kagulong? Wala ka bang budget? Pero gusto mong gumala? Ito na ang para sa inyo. Dito tayo sa Duhat, sa General Lim, Orion, Bataan. So makikita natin. Para tayo nasa Batanes, di na tayo lalayo mga kabataan.
Kung gaano kaganda.
Pero yung mga iba nagbabalak na pumunta ng Bataan.
Kaso wala silang, ano, basta.
Sobrang ganda rito. Promise. Sobrang tarik. Kaya ingat pa rin guys, keep safe tayo. Tsaka kung aalis kayo, dala na lang tayong alcohol kasi hindi natin kilala yung mga nakakasalamuha natin. Kaya may dala kaming alcohol para alis, spray kami sa buong katawan namin. And alam ko magugustuhan nyo to. So, tara!
What's up mga kagulong, nandito na tayo sa gitna pa lang tayo ha, pero tingnan natin yung view, sobrang ganda. Ito ang tinatawag na duhat dito sa
Bayan na.
bayan ng Orion, dito sa General Lim. Dahil mukhang matatagal na kami, syempre nagdala na rin kami para na rin kami magde-date dito ng pandesal at
Tara na! Tubig.
tubig lang to. Kunwari soft drinks. O di ba napaka-cheap lang ng date namin. Wala kaming gastos. Kung gusto nyo ng view, kung gusto nyo ng gala-gala, stroll lamang. Ito, perfecto. Para sa akin,
Yan na, ayan. Yan, parang ano, frame na walang salamin.
na makadaling puntahan. Para sa akin, kung i-rate ko by 10, siguro 9. Kasi hindi pa tapos.
Bakit? <laughs>
Hindi pa natin maiikot. Siguro sobrang layo nito. So yun, napaka-cheap namin. Hindi naman dahil wala kaming pera, pero ganoon na, yun ang pagkasanayan namin. Tsaka wala talaga kaming pera. Pandesal lang, sapat na sa kanya. Ganyan siya ka-cheap.
May papunta na naman.
Kaya wala akong masabi sa kanya.
Bakit?
Kahit tuyo lang, kahit ano pa kaya niyo.
<laughs> Sayang ang pera.
Nagagalit siya sa akin kapag kumakain kami sa mamahalin. Pwede ka naman talaga mabusog. Masyado ka lang maarte. So guys, isa lang to sa mga pwede natin puntahan. So marami pa. Perfect to para sa mga pictorial, sa mga kasal kung gusto nyo.
Ayan, papakita namin yung picture namin.
Mahilig sa mga selfies dyan, recommended ko sa inyo to. Taas tayo.
Hindi, may mga playground.
Dito na ako, lumilingon pa sa iba. Pakita natin. <laughs>
Jayrald Fernandez!
May tropa agad siya. Ikaw maglalakad dyan. <laughs> Maglalambares pa, naglalambares ka pa dyan.
Oh my God! Wow!
So yun, sobrang dami na ng tao. Tapos meron pang playground.
Makita nyo naman kanina.
Suabe. Para,
Like,
so yung babalik na kami dun sa pinataas.
kakain na kami.
Pakain na kami ng manok.
Kaya, ano?
Ito na, babalik na kami.
Kaya meron pa mga dito, meron
Dito,
Dito na kami pumesto kasi kahit saan nga naman pumesto, okay lang. Wala naman silang pake sa'yo eh. Kasi hindi ka rin naman nila kilala. Pagkakarinig ko sa kanila kanina, may mga taga Pampanga pa nagpunta rito. So ganun talaga kaganda rito.
Ganun yakit chismoso. <laughs>
Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Sa totoo lang, sobrang dami ko na napuntahan. Isa na to. Pero uulitin natin, papakita ko sa inyo. Kasi, yun nga pala, purpose namin ba't kami nag-vlog.
Napuntahan na namin lahat.
So, habang bumabiyahe kami, sobrang dami namin nakikita na namamalimos, mga batang walang bahay. So wala kami magawa.
Gagawa namin ng bahay.
Kasi kami, wala rin kaming pera, pang gasolina lang. Gusto namin tumulong. So, nagta-travel rin naman kami, bumabiyahe na rin naman kami sa magagandang lugar. Bakit di pa namin i-vlog? Guys, tulungan nyo kami makaipon ng pondo para sa lahat ng mga masasalubong naming mga kapuspalad. Shout out sa Boneng, hindi to sponsored pero lumalaki na yung pandesal nyo ah.
Baka naman.
Siyempre ang mga kalat natin, huwag nating hahayaan na sirain ang ating kapaligiran. Kaya pulutin natin. Ayan si Josa. Dapat tularan.
Yeah.
Pwede kayo magpagabi dito. Alam nyo kung ano kagandahan kapag gabi rito? Unang-una, malamig. Pangalawa, makikita nyo yung
Ginagawa mo.
ilaw doon sa baba, mismo sa may bayan. Makikita nyo yung Balanga, Pilar at Orion. Diyan nyo makikita yung mga lightning mamayang gabi.
Sa mat
Gago!
then syempre, mamayang gabi.
At ng Mount Samat. Pero hindi na kami magpapaabot ng gabi kasi medyo delikado rin kasi wala ang ilaw dito eh. Pero kung maaaring maliwanag ang buwan, tak panalo, sobrang ganda.
Kapag gabi.
So sa susunod ulit na adventure namin at travel namin mga kagulong. So this is The Byaheros.
Yes!
Paalam!
Hellcat.